Good morning guys. Happy Friday. Napakainit na naman po ng panahon. It's uh, November twenty-two, twenty twenty-four. ten A M pa lang, super init na. Parang alas dose na ng tanghali. Ayan, no? Super init. Papunta ako doon sa kanto eh. May bibilin lang ako guys. Ayan, nakapayong ako. Napakainit kasi. Punta lang ako doon sa kanto. Sarap ng palamig oh. Pineapple juice. Ayan. Ito yung uh, Pulang Lupa Toda. From uh, dito sa kanto to doon sa C A A, papunta ng C A A. Ayan. So malapit na ako doon sa destination ko. Sa kanto lang naman, may bibilin na ako doon sa kanto. Dahil nagtitinda ng mga bulaklak ko. Dito kasi yung cemetery. Saint Joseph Catholic Cemetery. Kaya malapit na ako sa highway. Dito marami rin nagtitinda. Ito yung kay uh, Queen Samgyup. Okay guys, nandito na ako sa kanto. Thank you for watching. Thank you for watching guys.